Oh. So pagdating natin sa bahay mamaya, maliligo tayo kasi basa tayo ng ulan. Alright.
So, ikutin, ikot, ikot. Tapos, lagyan ng tubig para didikit. Hindi malubog yung ating turon sa mantika. Pero okay lang yan.
Yo, what's up mga kaidol? Panibago araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At yan mga kaidol, nandito tayo sa stoplight. Nag-aantay kami na maging kulay green na yung stoplight at ang lakas ng ulan mga kaidol. Yung Susan nandun sa likod oh. So, yan. May nilakad lang kami saglit. Eh, paglabas namin sa pinasukan namin, nako, ang ulan. Tapos, matatapos ang ulan hanggang gabi pa. Kaya, dinaritso na namin uwi sa bahay mga kaidol. Kaso lang, stop pa tayo. Kahit maulan, so kailangan natin umuwi kaysa magantay tayo ng matagal. Alright! So yun mga kaidol, andito na kami sa Pitong Butas. Kung tawagin, kumbaga sa English, City Hall. Yan yung Pitong Butas mga kaidol.
Gago!
So yan, si Mrs. Ann nasa harap natin. At napakalakas na ng ulan. <laughs> Yeah, bilisan mo. <laughs> Tapos, tinatabunan niya yung mukha niya kasi masakit daw yung hampas ng tubig sa mukha niya. Wala kasing kalong dala. Kaya ganyan. Oh. So pagdating natin sa bahay mamaya, maliligo tayo kasi basa tayo ng ulan. Alright. Oh. Ano? Bilis na kasi oh, ang lakas na ng ulan oh. <laughs> Shout out sa mga driver. Yee! Ulan pa more. <laughs> Woo! Woohoo! Lakas ng ulan. Andito na kami. Pagdating dito, humina yung ulan. <laughs> Yan, pasok na tayo. Pero basa na. Oh. Ups. So yun mga kaidol, at nakaligo na tayo kasi gawa ng nabasa nga tayo ng ulan. So yun. Yung lakad pala namin kanina mga kaidol, dun sa may Idyon. Kasi gusto kong ibalik tong binili ko kahapon na selfie stick na yung katulad nitong isa.
Kaso lang hindi sila magkapareho. Eh, nahihirapan ako kasi na-attract lang ako sa may ilaw niya. Kaso lang ang pangit pala. So binalik namin sana doon sa may Edion, kaso lang hindi na daw pwede kasi nabuksan na daw. Kaya yon, inabutan kami ng ulan. So wala tayong magagawa kasi hindi na mababalik eh kasi nabuksan na natin. So pagtiyagaan na lang natin to. Sa susunod na lang tayo bibili ng bago. So yan. Yan yung ating setup dito mga kaidol, oh. Ito lang yung aking ginagamit pag minsan magla-live tayo pag walang pasok sa trabaho. Yan lang. Kasi wala pa akong talagang budget pang bili ng laptop mga kaidol. Saka ito na yan yung Maono natin. Alright. Tapos, ito yung ating dating ginagamit na B8. Pero hindi pa naman siya sira. At meron namang binili si Mrs. Ann, niregalo niya sa akin. Kaya ito na yung ginagamit ko ngayon, yung B8. At saka <laughs> ito yung binigay ng Edion sa akin kanina, oh. Ano kayang gagawin ko dito? Kulay pink pa talaga. Alam nilang gustong gusto kong kulay ganito eh. Ganito din binigay nila oh. Nagkataon lang siguro yun mga kaidol. So yan. Siyempre naka-jacket ako kasi nabasa tayo ng ulan tapos malamig ba. Alright. So ito siya mga kaidol. Eh. Papakita ko sa inyo. Buksan natin. Ayan. Oh. Ganito siya. May kasama siyang charger. Tapos ganito yung mukha niya. Oh, may ilaw dyan sa taas pero matatanggal yan. Oh. Oh, di ba? So, di battery lang pala siya. Akala ko pag on mo ng ano, iilaw din yung nasa taas. Bali dalawa tong ilaw niya. Ito yung isa. Ayan. Magkabilaan sila. So, ganyan. O, ganyan siya. So, ilalagay mo tong cellphone dito sa gitna. Bali, ganyan lang gagawin mo. Yan. So, yan. Tapos, lagay mo yung cellphone dyan. Oops. Let lang. Ayusin natin. Ayan. Lagay mo yung cellphone sa gitna. Tapos, ganyan siya. Eh, na ano ako mga kaidol kasi yung dito ba, ikutin mo pa para maghigpit siya bago mo igaganon. Okay naman siya sana. Kaso lang parang hindi ko talaga siya like. Pero pagtiyagaan na lang natin to. Eh, wala tayong magawa, hindi na mababalik eh. Kaya, yan.
So, bibili tayo ng yung magandang mga tripod talaga. So ngayon, ito na yung ating nabili. So pagtiyagaan na lang natin to. Yan mga kaidol, meron tayong nabiling saging kanina. Bilhin namin ni Mrs. Ann. Tapos gagawin niya daw ang turon. Wow. Bumili din siya ng pangrap. Oh. Yan. Yan si Mrs. Ann, oh. Bagong ligo din. So nakaligo kami kasi basa ng ulan. Yan. Masarap yan mamaya. Turon. Wow. Oh. Tapos, ang gagawin ni Mrs.
Ano ano?
Ann, ganyan. Oh, irarap niya yung saging.
Kita ko ang kuan ba.
Tapos mamaya, piprituhin yan mamaya. So, abangan na lang natin mga ka-idol mamaya. Abang na lang tayo kasi kakain lang naman tayo. Siya no, magluluto, oh, di ba? <laughs> Alright. <laughs> Ano kay smile, oh. <laughs>
Lang nimo dong.
Ambot lang daw ni Mudong. <laughs> Oh, di ba? Tinanggal niya na, oh. Alright. So, tatanggalin pa yan isa-isa. Tapos ilagay dyan. Bago irarap tong saging para tuloy-tuloy yung paggawa ba. Oops. Yung cellphone daw. Baka mahulog.
Sakit ko saging og gagmay kay ko.
<laughs> Maliliit daw yung saging nabili namin. Eh, wala namang ibang mapagpilian doon. Kaya gusto mang kumain ng turon.
Hindi naman nabili.
So, yan. Bumili talaga ng saging. Wrap is weaving. Ayan, irarap na yung sa gagawing turon, yung saging. Pero nakarap na, may nakarap ng isa. Ayan. So, ikotin, ikot, ikot.
Buhat nimo cart.
Tapos, lagyan ng tubig
Uban kay ito.
para didikit. No, ganyan no. Ah, yan. Oh.
Kaluoy sa saging.
<laughs> Kaloy sa saging gipaligid. <laughs>
Cute ka.
Sabi na ako kaloy sa saging gipaligid.
Kiko.
At yan, tapos na i-wrap yung saging. So, ipiprito na lang yan mga ka-idol. So, ayan, painit lang tayo ng kawali. Yan, buhusan natin ng mantika mga ka-idol. Wow. Padamihan natin para maganda yung pagkaluto. Oops. So, ayan, ilagay na ni Mrs. Ann. Ayun. Pahinaan lang yung apoy para hindi kaagad masunog.
Ay, ba?
Ayan.
Ang kita tama na.
Oh.
Hindi nalubog yung ating turon sa mantika. Pero okay lang yan. Kasi pag sobrang daming mantika, sayang din. Isang gamit lang. Oh, diba? So, dalawang ano siguro yan. Dalawang salang.
Wala na, Makuha na dayon.
Oh, diba? Mabilis mano kasi
Malakas yung apoy.
Kailangan pahinaan lang. Alright. Idol, time check tayo. 12:15 na ng hapon. So, medyo humina na yung ulan. Yan, nandito tayo sa labas mga ka-idol. So, pero makulimlim pa rin. Painday-inday yung ulan mga ka-idol ba? Tapos yung ating mga halaman dito, yan oh, may mga ano na. Yan, malapit nang ano yung tawag doon? Magbuka yung ating mga bulaklak. Yung, yan oh, yung rose oh. Maraming bulaklak pero hindi pa siya nakatikom pa siya oh. Yan oh, ang dami. Yan, rose din yan. Tapos ito rose din. Tapos rose. Tapos yung ating yan oh, may mga bulaklak na. Yung DC. Yan, tapos yung isa rose din yan. So yan, ito maganda tingnan mga kaidol pag tag-init. Yung lumalabas ang araw ba. Ang ganda tingnan. Tapos may nilipat ako diyan. Siguro mabubuhay yan mga kaidol. Yan oh. So, yan. Masarap dito magtambay pag ano, pag yung wala kang pasok dito sa labas. Kaya naglagay ako ng mga halaman dito para meron tayong matitingnan sa mata ba. Kasi masarap din tingnan yung sa labas natin kung meron tayong mga halaman. Tapos meron kaming parang yung tawag nila saging-saging. Yan. Oh. Yung million flowers natin oh. Nabuhay na naman oh. Pero pag taglamig mawala yung dahon niya. Ngayon nabuhay na naman oh. Oh. So ililipat ko yan sa malaking pot para lalaki yung ano niya. Siguro ito siguro kasi wala na. Parang patay na yung dating nakatanim dito. Yan na lang siguro dyan. Pero sa ngayon, hindi pa muna kasi umuulan nga. Alright. Kape mga kaidol. Ang sarap ng turon. Wow. Parisan natin ng pure coffee. Yun. Walang cream.
Ah, masarap magkape mga kaidol pag malamig yung panahon. So, samahan pa natin ng turon. Oh, ikaw. Ano? <laughs> Sarap ng luto mo turon ah.
Otsa lang ko.
Utsa lang sa kay Mrs. Ann. Kasi ayaw niya sa turon. Pero, ay, sa kape. Anong ayaw sa turon? Sa kape pala. Utsa yung iniinom niya palagi. Maganda din sa katawan yung utsa eh. Pero sa akin, kape talaga. Tapos turon, ah, sarap. Malamig pa ang panahon. Sarap magturon. Tapos kape. Ah. Napakadami niyan. Maubos kaya namin yan. Dalawa lang kami. Napakasarap. Gusto niya? Kuha kayo dyan ah. Marami pa. Oh. <laughs> Mrs. Ann nanonood ng mga ano sa Facebook. Yan. Ganyan lang kami dito. Pag walang pasok, ito na sa loob ng bahay, hindi makagala kasi gawa ng umulan na kanina. Naunahan pa tayo kanina. Sarap ng turon. Ah, sarap.
Tama na.
Yan mga kaidol, kain. Kain na naman. Kanina, kain tayo ng ano, saging na turon, tapos kape. So ngayon, time check lang tayo mga kaidol, 7:20 na ng gabi. So, yan, itong kinakain natin mga kaidol, ito lang yung kakain natin ng ngayong gabi na to. So, avocado pala siya, tapos oatmeal, tapos may fresh milk na konti, tapos kiwi. Ito lang yung kakainin natin para healthy ba? So medyo maasim siya konti ano, dahil sa kiwi siguro. Pero nang ibabaw talaga yung ano, yung lasa ng avocado. Sarap.
Ganito kami palagi mga kaidol pag gabi. Minsan lang kumakain ng kanin. Kasi alam mo na, matutulog tayo. Eh, hindi naman tayo nagtatrabaho pag gabi. Kaya kakainin natin kung hindi ganitong mga prutas na mini-blender, yung gulay lang, salad, gano'n. Walang kanin, pero pwede magkarne. Yung ano lang, manok, ang ganyan. Sarap. Siyempre, alam niyo na sino ang gumawa. <laughs> Ayan o. <laughs> Si Mrs. Ann ang gumagawa. Ayan oh, may nasa blender pa oh. Ah. So, uubusin natin yan. Kung may natira pa tayong turon kanina oh. Pero, mamaya pag gutumin tayo, sigurado malantakan yung natirang tatlo. <laughs> Sarap. Napakasarap. Yan mga kaidol, at tapos na kaming kumain ni Mrs. Ann. So napakasarap yung aming pagkain. Kahit ganun lang, busog pa rin. So yun. Dito ko na lang muna tatapusin yung ating video. Salamat sa mga solid ka-idol natin dyan at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. So yan, sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe, Jade Mendero TV. At hanggang dito na lang mga ka-idol, mag-ingat kayo palagi. I love you all, God bless you all. Bye-bye.